Tara, magluto tayo ng tinapa. Naglagay nga muna ako asin at tubig, pambabad sa mga isda. Wala nang sukat-sukat yan. No amom nga agkaroon ka ti sakit ti baton, adya yun. Binabad ko nga pala iyan ng magdamag. Nilagyan ko nga muna ng mantika bago ko nilagay ang mga isda. Tapno ham nga dumket. Baka no ikatumon, tan aminan nga karuruanan.
Kita.
Pasensya naman at maliit lang ang aking lagayan ba. Aganos a agita lames nga nasiksik ti ukas taunay. In-steam ko nga muna pala ang mga isda. Habang pinapatuyo ko ang mga isda, hinahanda ko na din ng mga pampausok. Naglagay ako ng bigas, tsaa at uling. Naglagay din pala ako ng mantika, dagdag usok ba. Sabi nga ng kapatid ko, hindi ba magrereklamo ang mga kapitbahay mo niyan? Sagot ko naman sa kanya, bay ah, magkita nga karuba. Makaramraman agar ti tinapa apiya. Mga kapse, pawak na kasi sa unay. At least makaangot dati naimas nga masida. Ang hirap kasi maghanap ng tinapa na masarap na kasing tulad ng lasa ng nasa Pinas. Buti na lang andyan si YouTube Academy. Sa sobrang kakanood ko, ayan, nakagawa ako ng tinapa. In fairness, masarap. Success na naman ang aking unang subok. Di naman palang gumawa ng tinapa. Hindi na kailangang bumili pa. Taon na din kasi ang inabot bago ako makatikim ng tinapa. At sa sawsawan naman, naghiwa ako ng kamatis,
Sibuyas, luya, at nilagyan ko ng alamang.
Ay, sobrang panalo ito. Para akong nasa Pilipinas na din. Kaya ikaw, kung meron kang oras, naku, magluto ka na din. Kung nagarod ti Ilocano.
Sarap.
Naimas! Mangan tayo.